Hello, magandang hapon po. Ngayon ay araw ng Lunes, alas 4 ng hapon. Makulimlim. Medyo malakas yung hihip ng hangin dahil may bagyo sa bandang Bisaya. Dito, pamukat-mukat yung ulan. Minsan na ambon, minsan na hindi. Sa ngayon, hindi umuulan. Ito pong episode na to ay pakakainin ko itong aking mga alagang isda, tilapia. At bumili rin ako ng Azolla para dagdag pagkain nila. Ayan po yung aking mga alagang isda. Ayan na nakalalaki. Mahigit na 3 buwan na kasi dalawang klase yan. Isang yung 20,000 na nauna, 3 months na, mahigit. Yung ang interval ng 50,000, na more than 50,000 ay halos isang buwan ang interval nila. Kaya hindi po pantay-pantay yung laki. Kasi po yung pinahukay kong fish pond doon, yung green na yon, doon ko talaga pinahukay yung aking fish pond. Eh kaso, nung umulan, bumagyo, napuno ng tubig itong aking ano. Ito po, palayan ito. Hanggang doon, malapad na to, puro palay yan. Nag-abono na ako ng isang beses. Malalaki na yung aking palay. Eh, nung umulan, nung bumagyo, ayun, napuno ng tubig. Pero gayon pa man, hindi ako nawalan ng pag-asa. Ang ginawa ko, bumili ako ng fingerlings na more than 50,000, maliban sa naunang 20,000. Kaya sabi ko, sayang yung tubig, sayang yung panahon, yung aking palay, eh, total matutunaw naman yun. Kakainin na lang ng mga isda yun. Ito, meron akong lubid, pinaka-guide, para hindi na ako magsasagwan. Hanggang doon. Kung gusto mo pumunta sa gitna, bali tatlong ano to, tatlong poste. Pero kapag nandito sila lahat, halos karamihan nandito, dito ko na lang, banda rito ko na lang pakakainin. Ito guys, hanggang dito na lang ako, hindi na ako pumunta doon sa malayo. Kasi halos nandito na sila.
Ayun pa, meron pa paparating. Eh, yung nasa malayo. O, para makita nyo malapitan, ha. Dito ko lalagay. Ayan. Ayoko nang gumamit ng tripod. Kasi nung isang araw, doon sa susunod na poste na yun, doon nahulog itong aking cellphone. Buti na lang itong aking cellphone ay shielded. Halos kalahating oras kong kinakapa. Hindi kayo maniwala. Nung nakapa ako, eksakto siguro 25 minutes yun. Nung nakapa ako, paghahon ko, nakabukas pa yung Facebook. Pero ganun pa man, tinanggal ko yung ano, kagad yung SIM card. Kaya hawak-hawak ko na lang yung aking cellphone. Malakas yung ihip ng hangin, kaya umikot tong aking balsa. Buti na lang na nakatali. Yung banda rin ayaw lumapit. Yan o. Isda yan eh. Ayaw magsilapit.
Nasanay kasi sa ano, bandaron. Kasi si Kuya doon yung pinapakain doon sa pangalawang ano. Maya maya, pakakainin ko ng Azolla. Ito po, may dala akong Azolla. Sa sako, bukas ng umaga, kalahati sako naman. Ito po yung Azolla. Ibubuhos ko na lang dito. Kalahati. Yeah. Yung Azolla daw, tumutulong din pang palaki ng ano, ng isda. Maraming protina. Buti na lang yung kaibigan ko, kapag umorder ako ng Azolla, meron siya kaagad na binibigay. Ayan. Hindi pa nila nakikita. Pag nalaman nila nga dito ng Azolla, magsisilapit. Pero yung nandun, oh, ayaw magsilapit, doon naglalaro. Ayan po. Ikakalat ko yung ano, yung Azolla. Ayan, kakalat na yun.
Yung kinalat ko doon, oh, pumunta na ron. Bagay, pupuntahan naman ng mga isda yun. Medyo pupunta na tayo dito sa ano. Ano ko rin yung aking balsa. Pabalik. Yung pong aking balsa ay anim na PVC pipe na D4. Tapos mga kawayan at saka nilatagan ko ng styrofoam sa ibaba. Para ito nga, ang ganda nga lumutang tsaka magaan. Unlike nung yung mga binili ko drum na puti na yun, napasukan pala ng tubig kaya pala mabigat. Kaya tinanggal ko na lang. Pagdating ng summer, ito mawawala na itong tubig na to. Ang matitira yun, yung pinahukay ko talagang fish pond doon sa likod ng mga berde na damuhan na yan. Meron akong ano dyan, deep well irrigation. Yung pinahukay ko dyan, halos sa 2,000 square meter. Kaya pag meron pong puhunan, pag meron akong natira sa pinagbenta ko nitong mga isda na to, ay ipapagawa ko itong portion na yan hanggang doon, hanggang dyan. Papagawa ko ng ano rito, isang panibagong fish pond. Kasi po itong lugar na to, daanan ng sasakyan ko to, papunta roon. Yung PVC na nakalitaw doon, naidadala ko doon yung pick up ko. Eh kaso, nung lumubog, wala na. Pati palay ko lumubog. Kaya, siguro, sabi ko nga, at saka sabi ng iba, merong plano siguro yung pong Maykapal. Kaya malugod ko na lang tatanggapin. Kasi kapag ginusto ng Panginoon, hindi ka bibigyan o pagkakalooban ng pangit o masamang ano. Kaya magtiwala lang tayo sa ating Panginoon. Kung ano yung binigay niya, yun ang malugod nating tatanggapin. Kaya ito, kahit na nagkaganito yung sa aking ano, lupa, eh, Ito, gagawin ko na lang fish pond uli. Pero pag summer, makakapagsabog ako ng palay dito. Ayan po guys. Almost alas 4:30 na ng hapon. Tapos ko nang pinakain yung aking mga alagang tilapia. Ayun, <laughs> nagkukumpulan sila doon sa nilagay kong asola. Pero yung una kong asolang nilagay, andun. Pinahid niya ng hangin. Pinahid ng hangin doon sa kabila. Sa kabilang ibayo. Di bale pupuntahan ng mga tilapia. Yung nga, naibalik ko dito sa ano, dito ko nilagay yung bali 14 na sako. Nilagay ko dyan. Nilagyan ko ng harang. Ayan, PVC tsaka styro tsaka tali. Hindi nga naman lumabas. Pero mga ilang araw lang, ubos. Ubos po talaga yung asolang nilagay ko dyan. Kaya gustong gusto ng mga isda yung asola. Ayan o. Asola. Oh. Hindi ka basta-basta pwede umapak dyan. Dahil kasi hinukay ng backhoe ito. Baka lulubog ka. So, yun po. Maraming salamat po sa muling panonood. Although madalang lang po ako mag-upload ng aking video dito sa aking YouTube channel. Na kasi ay halos pare-parehas na lang po yung aking upload. So, ito po, papasalamat ako sa inyo, sa inyong walang sawang pagtangkilik, panonood sa aking mga video. Ayan po si ako. Ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Dito po ako sa Maliwalu, Bacolor, Pampanga. Ingat po tayo lahat. Patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal. Siya nga pala, meron din akong kaunting taniman dito. Kasama ko yung aking kuya. Dati po, ang daming Yan, puno ng sitaw, talong, at saka siling labuyo. Yan, nung umulan, talagang umapaw yan hanggang doon. Umapaw yung tubig hanggang doon sa mga papaya na yun. Ngayon, ito na lang natirang pinagtatamnan namin. Kaya para kami naglalaro. Sabi ko noon, ekta-ektarya yung pinagtatamnan natin. Ngayon, kapiranggot na lang. <laughs> O yan o. May sitaw, may talong, may sili. Papakita ko po sa inyo yung mga talong hanggang doon. Kasi nga, dahil bumabaha, naisipan ko magpatanim ng talong sa taas. Sabi ko, siguro naman hindi na aabutin ng, yan, sa taas na yan. Hindi na aabutin ng tubig yung mga talong dyan. Ito po yung aking patubig. Ayan. Ito. Kilala niyo itong dahon na to? Ito po ay masarap ilagay sa paksiw. Yan po ang puno ng A. Oh, guess, ano po yun? Letter A. Sa Kapampangan ay tangle. Sa Tagalog ay nag-umpisa sa letter A. A. Mamaya ko na sasabihin. <laughs> Oh, namumunga na rin yung aking mais. Oh. Yung mga talong. Meron din akong papaya, saging. Meron din akong mga alagang aso. Ayan. Ay, pusa pala. Bakit? Nanunundo ka na? Sumusundo ka na? O, sige, dito tayo. Nilinis ko yung aking pick-up. Binitin ko para matuyo sa ilalim. Ito yung aking alagang pusa. Ayan po. O, dyan ka. Dito tayo, dito tayo. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, mga talong. Ayan po. Hindi ko na pupuntahan hanggang doon yun. Kuklose up ko na lang. Ayan, hanggang doon yung talong. May namumunga na. Oh, ayan o. Ano, palagay nyo, abutin pa ng baha ito? Palagay ko, hindi na aabutin ng baha ito. Ang problema, kapag tag-init na, paano mo mapapatubigan sa taas ng lugar nito? Ayan po yung aking fish pond, oh.
Oh. Kaya sabi ko kay kuya, tanggalin itong mga ano, bawasan itong dahon ng ito, dahon ng balasenas. Ayan. Ganire, ayan. Para kasi ano yan, makakabawas sa nitrogen niya, ano niya, kinakain niya, minerals. So kailangan bawasan yung mga dahon. Ayan, may bunga na oh. Ganyan, babawasan lahat hanggang doon. Ngayon, wala na time. Kaya bukas na lang. Bukas magtatanggal ako ng dahon ng mga talong. Meron pang ano doon, tanim na sitaw si kuya. Yun, doon sa malayo. Ayun. Ayun yung isang kubo namin. Yun, mga sitaw tsaka sili. Hanggang doon sa dulo ng pispan na yan. Andun po yung mga ibang sitaw tsaka sili. Yun po guys, nandito na ako sa aking munting kubo. Po yung pagkain ng mga tilapia. Ayan. Ito, nag-stock na ako ng pagkain nila. Pero sandali lang ito. Kasi bali isang sako kada pakain. Pasensya na po kayo, masukal. Hindi ako nakapagwalis kasi umulan. Ayan po yung aking munting bakuran. Meron din kaming tanim na ano rito, talong. Ayan. Meron din akong tanim na kalamansi, Chinese bamboo. Ayan, kalamansi. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos dito, meron din akong tanim na pinya. Itong aking mga mangga na to, ito po yung, kung napanood yung mga previous video ko, ito po yung malalaking bunga, yung sweet golden mango. Yan po. Bali, anim sila. Namatay yung isa. Ayan po, namumunga na yan. Ito naman yung aking mga pinya. Ayan. Pag bumibili ako ng pinya, kukunin ko yung dahon. Para, yun, tinatanim ko. Di mo na pinapakain, di ba? Maraming bunga itong aking mga Kalamunding. <laughs> Kalamunding. Yung mga sitaw. Si Kuya, hindi kinuha itong mga sitaw. Oh. Lalaki na. Dali. Kukunin ko. Tapos ipamimigay ko na lang. Ito. Haba na. Ayun po. Ay, yung mga aking mga alaga, oh. Sinusundan ako, sinusundan na ako. Eh, alam mo na yan. Gusto nila pagkain. Bye-bye.